Yung mga ganap ko kahapon guys, pagkaalis ng mga bata. Naglaba kaagad ako at pagkatapos naman ay nagkusot ng mga puti. Itong washing machine namin guys ay automatic ito. Pero ang ginawa ko dito guys ay manual, lalo na pagdating sa mga puti. Dahil hindi natin maiwasan, may mga mantsa-mantsa pang natitira. Yung automatic kasi na washing guys, hindi talaga malinis maglaba. Kaya mas minabuti ko na pagkaikot niya ay kukusutin ko siya konti ulit para makita ko kung may mga dumi-dumi pang natitira. Naalala ko tuloy guys, nung nasa probinsya pa kami guys, tuwing naglalaba kami guys, sa ilog talaga. Tas mano-mano pa yun guys. Tas pagkatapos namin maglaba ay magsitalunan doon sa ilog. Masarap mag-swimming doon guys, lalo na pagka malinis yung ilog. At pagkatapos ko magkusot guys, ay naglinis naman ako dito sa lababo. Kaya hanggang dito na lang ang ating video guys. Thank you for watching.